Yan mga kawasak, nandito tayo sa may tabing ilog at tayo mag-slingshot. So ito yung ating gamit na bala, no? So nanda ko lang to, tayo magsisimula na. So di ko na ito patatagalin, tayo na. Mga kawasak ah. Mga ano yan ah. Mga bangus. Ayan mga kawasak, din tayo. Kabila. Oh. Sa ala mga kawasak. Ito pa oh. Yan mga kawasak oh. Yun mga kawasak oh, huli. Huli. Huli oh. Oh. Ayan oh. Huli mga kawasak. Ah. Lampasan ba? Mga kawasak. Lampasan oh. Ayan oh. Ito. Oh. <laughs> Kapad. Isa pa. Gulo eh. Huli mga kawasak oh. Oh, yun. Huli mga kawasak. Ayan. Yun oh. Yun. Oh, yan. Huli, ulo.
Huli oh. Huli. Ulo. Oh. Yan. Oh. <laughs> Huli. Mata. Oh. Yan oh. Oh. <laughs> Ulo. Yan. Pasa no. Tuwid. <laughs> Hindi ko makawala. <laughs> Hindi ko alam ang unahin ko. Dami. Baka maganda mauna. Oh, dito sa tabi. Okay. Ang dami mga kawasak. Wala tumama yata. Wala kahit isa. Ah, tuloy mo na yun. Oh. Lapad oh. Ano? Ayun mo na ito pag sumabit. Tinamaan pala. Yung isang maliit. Tinamaan oh. <laughs>
Magaling kang kupal ka.
Yung maliit yung tinamaan, hindi yung malaki. Oh. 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 Diyan muna. Bali. Lumutang pa. Kanina malalaki. May ano. May kitang pa. Nawala.
Ayan, nakakati tayo dyan. So nakakuha tayo ng isang tilapia ulit. Bali tatlo na yung ating tilapia ano. So ito yung tilapia oh. Yan.
Nag-decide na ako umuwi kasi tanghali na. So shout out nga pala kay ano, kay Maymoy Alvarico dyan sa Mabini, Batangas. Tsaka kay Kuya Marlon Rodriguez dyan sa Canada. So ito, may huli na ako. Yan, may huli na ako. Naka sa dalawa, tatlo, apat, lima. Limang piraso ulit. <laughs> Laging limang piraso ang huli natin ah. <laughs> Pero okay na din yan, ayos na din. At least may tinamaan tayo. <laughs> So yan, naglalakad na ako pa uwi. Dahil sobrang init na. Wala tayong baong inumin, gawa maliit lang yung bag natin. Kapag ayos na, pag kasama na natin sina Kawasak Jeff, yan, magiging ayos na yung video natin. Kasi ang ano tayo, cellphone lang yung gamit natin sa pagbibideo, kaya medyo magalaw. So ayan, magpapaalam na po ako. Maraming salamat po sa mga viewers na patuloy na nanonood sa atin. Huwag niyo po sana kalimutan na i-like at saka i-share itong aming video para dumami ang ating pamilya. So maraming salamat po. Hanggang dito na lang muna tayo. Paalam!